Dahil sa magkakasunod na pagkakahuli ng ilang nating kababayan na nahaharap sa kasong pagtutulak ng droga, partikular na sa lungsod ng Paris, nagkaisa ang mga Filipino community leaders na imungkahi kay Ambassador Rora Navarro Tolentino na bigyang pansin ang nanganganib na pagkakasira ng imahe ng mga OFW sa bansa. Mabilis naman sinang-ayunan ni Ambassador Tolentino ang panukala ng mga leader na bumuo ng isang working group upang maiiwas ang ilan sa mga kababayan natin na nasasangkot sa kasong droga at iba pang criminal cases.
I was thinking, since we seem to have this common acceptance of the problem, that we organize, we devote one meeting, one special meeting of the FilCom. We're not going to discuss any other subject, but just as a special meeting. I would like very much to take up the suggestion of Angie that we have a working group.
Dugtong pa niya na kailangan kumilos at magkaisa ang lahat dahil ang imahe daw ng ating bansa ang nakasalalay dito.
It is a serious problem. It is a problem that will affect all of us.
Yeah.
And the good name of our country. Because up to now, I take pride. Sinasabi ko, hindi tayo ang object of controls. Kasi the impression is masunurin tayo. We are not a cause of problems. But let us protect this good impression. We are now endangered with this very serious involvement. Sadly, no? Sayang naman ang maganda nating ano dito. Oo. I am told, I will not name the embassies, but they have nationals who are being rounded up every day. Kinokontrol ng immigration kasi mainit na ang mata ng mga pulis. I don't want this to happen. Yeah, so let us act.
Ayon kay Mr. Abit Carandang, President ng Kabayan Association sa France, na huling linggo ng Agosto, taong pangkasalukuyan, ay marami na ang nahuli ng mga kababayan natin dito sa Paris.
Last week of August until now, ay maraming related drugs na napabalita at maraming nahuli.
Nilinaw naman ni Mr. Lito Gomez, board member ng Human Rights League ng 16th District of Paris, na ang pagkakahuli ng iba nating kababayan ay walang kinalaman sa kaso ng mag-asawang ni Ray ng PDEA sa Laguna bilang pangunahing suspect sa pagpapadala ng halos 50 sachet ng shabu na manggagaling ng Pilipinas na nakaripak sa slimming tea na dadalhin sana ng isang OFW pabalik ng Paris.
Yung drugs cases natin, hindi yan nag-umpisa lang doon sa nahuli na yung nagtawag ng pulis na nagpadala dito. Before that, may kaso na. Matagal na yung kaso. Yung mga series of arrest dito sa Paris, we're not even sure kung talaga nag-emanate siya doon sa nagpadala dito. And I am certain it will not stop there.
Ito ay sinang-ayunan din ni Mr. Jimmy Picardi na noon daw ay nagbabakasyon sa Pilipinas. Ayon sa kanya, matagal na niyang nababalitaan ang modus ng mag-asawang ito dahil hindi lamang daw sa slimming tea sachet kundi sa mga bote ng bagoong at whitening lotion nila nilalagay kapag kaminsan.
Kasi ma'am, yung drugs na yan, nangyari yan nung nasa Pilipinas ako noong August. I'm surprised kasi taga Laguna rin siya at kababaryo ko. So, yung nashock kasi ako, kasi papaalis na rin ako rin ng Paris. So, naging mahigpit sa airport ang lahat ng mga pumupunta ng Paris. So, kahit lahat ng anong dala namin, wala kaming nadala. Dahil doon sa drug na yun. Ang nangyari kasi noon, yung drugs na yun, mismo taga sa amin, nakita ko at kilala ko kung sino yung nagpadala. At kilala ko rin yung pinagpadala niya. Ang istorya kasi noon, nagpadala sa kanya yung mag-asawa na ang kukuha yung kapatid niya dito.
Ang mag-asawang ito ay magkapatid dito sa Paris na siyang tatanggap kung sakaling ang nasabing kontrabando ay makakalusot sa dalawang airport.
It's been a long time na alam ko na yung istorya.
Isang linggo na ang nakakalipas mula ngayon nang damputin ng Interpol ang nasabing kapatid at iba pang kanyang itinuro na kasama. Sa pangkasalukuyan, mayroong 24 na Pinay nakakulong sa France dahil sa drug-related cases. Ayon kay Mr. Gomez, ang ilan dito ay biktima at nagamit lamang ng mga taong sanay na sa ganitong operasyon.
Since July until today, we have given assistance to about 50 na tao. Meron pa sa Holland, meron pa every
Dahil dito, uminit ang atensyon ng mga police controller sa lugar ng maraming Pilipino ang Mula dito sa Paris, Richard Villanueva, nag-uulat para sa Balitang Paris.